the spotter. Jun Gagamboy, the spotter. Boys. The playboy chick boy. Walang <laughs> chick. Walang chick. Boy meron. Boy meron. Boy meron. Two one. Two one. Ang ganda ng lapat ng bolo. Yan ang kalat. Kalat talaga. Nilabas mo pa. <laughs> Ah, 12 lang. Grabe naman. <laughs> Grabe, 12 agad. Mas. Hindi dumap, please. May palakan ko pa. Kinakain yun dito. Mahalala namin palakan. <laughs> Marcial. Mahalala namin yun. Marcial, sisig na palaka. Sarap yan. Wow! Sakto. Part 2 50,000 pot money Race to 3 Grabe naman yung place Racing to Kung sinong manalo sa kanya si Jun Ngayon si Jun Si Jun <laughs> Si Jun at si Sean Ayan Na ang dami gagalaw Bad shot Uy grabe Jeez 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 pa ang ulo

Oy. Sabay so, play, play, Grab. Oy. play, play, Gra play talaga, oh Grabe. Tago. <laughs> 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 kung kita. Ah, pa balik Oy. Kita ba? na. Yan, sakto na yan. Uy, sakto yun ha. Sakto talaga yun ha. Sakto talaga yun. Saktong sakto yun o. Saktong sakto. Saktong oh. sakto, sakto, sakto. <laughs> sakto, sakto pang 13 yun ha. Uh, uh, kaya ito ay press, kaya ito Tinanong pa kung gagapang siya kaya Basta lang inuhulog, wala nang stripe ha Kung basta yung stripe Wow, ayaw ka lang masyadong press Ayaw na maliit Uy, baka wala nabasok yun ha Oy! Nakaw Uy Ganda ng noblete eh, oh Ang lakas Ayaw tapusin yung tres ah. <laughs> Kaya binigay na. Binigay <laughs> <y> <laughs> <y> <laughs> <yung tres. laughs> lang yung tres. Binigay na lang <laughs> Oh, Asan yung next? Baby Sokal! Baby Asukal! Baby Sokal! <laughs> na, na Ayos pa. Bigit naman. Good. Ano? Uy! Oh. Ayun o. No? Scratch. Shoot na yan. Ah, ko. Hindi, hindi, hindi. Yan lang yan. Ah, subscribe, subscribe, subscribe. Ito po, ito po, nanggugulo po para to para <laughs> para. Guard, guard, nanggugulo po si Jun. <laughs> <gra> <laughs> Uy! Si Munti ka na yung ano. Dos <clears> eh. <throat> Grabing gapang yun ah. Gapang? Gra Solid yun oh, para kay chef yun. Sakto mo, sa 6. Sakto mo sa 6. Sakto Grabe naman 'yon. Ay grabe naman 'yon. 2, 2, 7, 7, 7. Oh, lang sayang. Grabe placing pa rin. <laughs> Oi. Grabe, grabe rin naman 'yan, 'di ba? Grabe ah. Pang tournament Grabe placing na 'to. Uy. Blessing. <laughs> Ayun, di kita. Sobrang nipis. Double shot. Double shot. Uy. Uy, sumobra. Ah, doon pala yun. tago. Ay, kita. Ay, kita. Ubus bola ka pa. Eh, hey, inalog. Inalog. Ang tadhana. ka. Oh. Ay, grabe. <laughs> Just... Ganda lang ang tira nun. Grabe. Masok pa pala grabe naman. Grabe, H -h -h -match <laughs> Ganda oh. ng laban. Puro, puro. Tutu, tutu. Ganda ng laban, dikdikan. Dikdikan, dikdikan ang laban ng dalawa. Anak ni Efren, apo ni Efren, dikdikan. Kabit ni Efren. <laughs> ano ba hinahanap mo sa isang babae, sir? Ano mga tanong naman niya? lang, Ay, Gusto mo ba yung isa lang paa? Ah, wala, wala. Efren din. <laughs> Walang Walang Part 2 2 2 Part 2 Manalo Panalo Sudden death Sudden death match Ano? Ayun lang Daming gagalaw Daming gagalaw

<laughs> right po ang CJ versus Uy, grabe. CJ Pasay. Oy, grabe. Oy. CJ Pasay. Sabi na ni JP pag gano'n, tirahin daw agad eh. Ay, gano'n pala yun. Kira daw nang Kira daw daw agad. Ayaw, na gano, ayaw na matagal kumira. <laughs> ganon din daw eh. Grabe naman. Oi, grabe naman. Oi, grabe. One ball na one ball. Sakto. I am Somali eat. I am Brought to you by Scorpion. Scorpion Nights. Brought to you by <coughs> Grill and Restaurant. <laughs> Signature Grill and Restaurant. Welcome Chef R Billiard Area. Ito po yan ang nangyayari kay kusinerong lakocero. Deh, oh, kananong ja mismo kabo mismo yung chef ka labon diba? Sa mismo yung mayari. Ano po? Galing po galing pa po sa sa work. bad job. Pinapigilan tayo ni Chef. Yes.

Ay, ang gandang bigay yun. Kumis pa, oh. Part 2 na to, mga kabroom. Part 1, panoorin nyo sa channel. Huwag awesome. daw kasi nagagalit. Huwag daw kasi magalit. Ayun o, ayun o. Huwag na kasi magalit, no? Ay! Sumamplay na siya, Sayang. Grabe, oh. Ay, grabe. Jis pala yun. Samahan ang bala pa? Jis. ta Para kay chef. malog malog ang plus ang ganda ang ganda mismo. po yung 9. Sobrang pining. Dito malunis. Sakto. Yun, oh. ganda ng bata ko. Oh. Tal May talon. talaga dun ha? <laughs> okay. <laughs> naman, ah. Okay. Grabe naman ang ng kanya. Ay, hindi lang 15 Doon pala yun okay. pala yun piso ang blessing ang dito. Yan no. Saktong bigay. Sakli. Ganda pa ng pepper. side ball grabing ano yan oh prep yan oh grabing prep Ay, sumobra na konti doon pa lang sa suot na ginto ni chef 50,000 na yan <laughs> sa ginto pa lang eh eto wala pong ginto itong isa eh GG po Gento lang po yung isa. Doon pala yun. Doon pala yun. Last ball. Wala, camera man lang naiwan. Grabe si Chef. Dapat pa si Wala. Grabe naman, nagpapalaki pa lang po si Chef. Pinamigay pa. Ayaw manalo ni Chef. Pinapanalo ka na ni Chef. Pinapanalo, Pinapanalo ka na. Pinapanalo ka na ni Chef. Ayaw mo pa. Ayaw mo nga. Ayaw mo pa. Ayaw mo nga. Binibigay na. Ayaw mo nga. Si kusinerong lakwatsero Uy, grabe Ang lupit <laughs> grabe naman yun, naman yun <laughs> Ang lupit naman yun Okay, 3-2 Nice na na <laughs> <Binigin na lang. laughs> Chef, 3-2 3 <laughs> Nice, very good Congratulations, chef Congrats <laughs> Malapit, malapit, malapit to Punta kayo dito, guys Sa, sa biliyara ni kusinerong lakwatsero dito yan. Welcome, Chef. R billiard area. Grill and restaurant. Yan yun. From 2-0, naging 2-2 at naging 3-2. Nanalo pa si Chef. Lupet. The best, the best. Thank you for watching. Um, don't forget to like, share, subscribe. Maraming salamat, guys. Let's go. Yeah, yan. So, tinalo ni Chef. Tinalo niyan. Yung 50,000, bali wala. Huwag na daw muna. Wait Basic daw, yung 50,000 ka, Chef. Thank you, Chef, ha. Sa ulitin. Thank you. The best. Jun. Kami pagbalik. salamat, Jun. Dito po, ang kanilang food trip. food drink. Yeah. So, tapos dito, ayan o, si Chef R. Seafood si Paluto. Yan po. Tapos meron silang video okay. May video okay tsaka may stage. Pwede kayong kumanta. Pwede kayong magbayad. Oo. Yan. Ito yung restaurant nila. Punta kayo guys. Napakaganda. Ganda ng parking. Thank you for watching. Cute kids, keep praying, keep traveling, keep eating. Let's go.